Sa tanong patungkol kay uh, Chavit Singson, uh, ang gusto po ng Pangulo ay managot ang lahat na maaring managot at lahat na maaaring sangkot sa marahas na nangyari. Iilan lamang pero naging marahas ang ilan sa naging rally nitong linggo. So tayo na po ang uh, makikiusap sa pamunuan po, especially kay Secretary John Vic Rimulia, kay Acting uh, PNP Chief uh, General Natartes Jr. and of course sa DO, DOJ, na busisiin mismo ang mga sinabi ni Mr. Chavit Singson. Dahil doon, inakit niya ang mga kabataan, especially high school students, college students, at karamihan dito malamang ay mga minor de edad, upang uh, Malaman nila at iniyahan nito na huwag pumasok sa eskwelahan. At uh, habang hindi bumababa, ang mga taong gusto nilang pababain. At sila pa, at si Mr. Chavit Singson pa ang nagsabi na hayaan ng mga magulang ang mga batang ito na tumayo para sa isang revolusyon para sa korupsyon. So, dapat maimbestigahan ito Upang malaman kung siya ay maaari makasuhan ng inciting to sedition.